Isang mapagpalang araw naman, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa may Old Testament, sa may Kawikaan, Kabanata 11, talata 9. Ang sabi po dito, ang labi ng walang Diyos sa iba ay mapanira, ngunit ang dunong ng matuwid ay nagliligtas ng kapwa. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. So ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Yan. So habang ako po ay nagbe-break, no, sa aking pong trabaho, isa po ito sa mga pumasok, no, sa isip ko, ito pong verse pong ito, no? At yung salitang paninira, no? Tapos sinearch ko kung saan makikita sa Bible yung word na yon. Oh, tapos dito po ako dinala, no? So dito makikita natin na ang labi ng walang Diyos sa iba ay mapanira, no? Kapag ang tao ay wala sa Diyos, sabi doon ang labi niya, yung kanyang bibig, ay ginagamit niya ito sa paninira ng kapwa niya. Di ba? Kasi siyempre, pag tayo ay nasa Diyos, hindi tayo naninira ng kapwa, di ba? Kundi tayo ay ginagamit ng Diyos na yung taong nasira ay mabuo, di ba? Ang alam naman natin, ang Diyos ang magbubuo sa kanila. Pero tayo ay magiging instrumento, natutulungan sila na yung nasira nilang buhay ay maiayos, di ba? Kaya makikita niyo, mga kapatid, kapag makikita natin dito na kapag ang isang nagsasabi na siya ay nasa Diyos, pero ang ginagawa niya ay naninira siya ng kapwa niya, nagpapakita lang ito na wala siyang Diyos. <laughs> Di ba? Kasi yung your action will speak, no? Na yung action mo magsasalita na ikay walang Diyos, di ba? <laughs> Kasi yung Biblia nagtuturo sa atin na kung tayo yung may Diyos, tayo yung magiging daan ng kapayapaan, ng pagkakaisa, tayo yung magiging daan ng pagbabago, no, ng tao, di ba? Tayo yung gagamitin ng Diyos. Pero kung ang lumalabas sa ating mga bibig, mga kapatid, is paninira sa kapwa natin, alam niyo, mga kapatid, yan yung mga delikadong makasama. <laughs> Alam niyo kung bakit? Kung kaya ng taong itong siraan yung kapwa niya, kaya niya rin yung gawin sa'yo. <laughs> Di ba? Kaya yun talaga yung nakakasira. Di ba? Mahirap kasama ang tao. Kaya makikita niyo, mga kapatid, no? Ang pagiging matured ng tao sa salita ng Diyos o sa kanyang pananampalataya, hindi talaga nakabase sa dami ng nalalaman sa Biblia.
Hindi talaga nakabase sa lalim ng kanyang kaalaman sa Biblia. Kasi maraming tao, kaya makikita nyo si Lord talaga is hindi siya yung Diyos lang ng salita, kundi siya yung Diyos ng gawa. Di ba? <laughs> Amen? Kasi hindi talaga maganda yun, mga kapatid. No? Parang pinapakita lang na, kaya ang sabi ng Diyos eh, ang taong walang Diyos, ang kanyang labi ay puno ng paninira eh. Di ba? Parang sinasabi, kapag ang isang tao ay ang wala siyang ibang libangan sa buhay niya, <laughs> bakit ba naninira ang tao? Di ba? Bakit naninira yung tao? Marami kasi, may mga insecurity, minsan dahil sa pride, di ba? O kaya gusto niya siya yung maging mabango sa kapwa niya. Di ba? Kahit sa trabaho naman, di ba? Sisiraan niya yung kapwa niya katrabaho, no? Para siya ay bumango, di ba? <laughs> Hindi na lang yung magtrabaho ka na lang, no? Gawin mo na lang yung trabaho mo, huwag ka nang manira, di ba? Kasi in the first place, kaya ka nga nag-apply ng trabaho para magtrabaho, no? Yung trabaho mo is magtrabaho, hindi yung manira ka ng kapwa mo <laughs> kasi hindi mo naman trabaho yun. Sinesweldohan tayo para magtrabaho. Katulad sa housekeeping, di ba? Yung trabaho ko ay maglinis, di ba? So, ang gagawin ko is maglinis kasi nga yun ang trabaho ko, doon ako sinesweldohan, no? Hindi ako sinesweldohan sa paninira, di ba? <laughs> O bantayan yung kapwa ko nagtatrabaho. Yeah? Kaya makikita natin dito, ano eh, yung hindi maganda. No? Maunawaan natin kapag yung tao ay wala sa Diyos. Kasi yung moral grounding nila, wala sa Diyos eh, di ba? Pero tayo, dahil tayo ay nasa Panginoon, yung moral grounding natin is yung salita mismo ng Diyos, di ba? Yung salita mismo ng Diyos. Kaya nga isa sa talaga sa paborito kong passage sa Bible o book sa Bible, yung Kawikaan, yung Proverbs, no? Kasi talaga dito ipinapakita sa atin yung moral, no? Paano tayo mabubuhay, mamumuhay, di ba? Sa ating sarili, kasama ang kapwa natin, at yung relasyon natin sa Diyos, di ba? So makikita natin dito, mga kapatid, is kapag tayo ay naninira ng kapwa natin, ito ay nagpapakilala na ang Diyos ay wala sa atin. <laughs> Di ba? Kahit sabihin mo pa yung tao ay palaging Diyos, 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 Diyos ang lumalabas sa bibig niya. Pero kung hindi naman to, hindi mag-a-accompany sa works niya, ay wala rin.
Di ba? Kaya nga sabi nga, para pakita ko sa inyo na ako ay nasa Diyos, ipapakita ko sa pamamagitan ng aking mga gawa. Katulad ng pananampalataya, di ba? Pakikita ko yung pananampalataya ko sa Diyos sa pamamagitan ng gawa ko. Di ba? Hindi lang ako dahil sa salita. Kasi alam niyo mga kapatid, lalo kung tayo ay magkakapatid sa Panginoon tapos tayo nagsisiraan. Alam niyo mga kapatid, magkikita at magkikita pa rin tayo. <laughs> Di ba? Magkikita at magkikita pa rin tayo. Gustuhin man natin sa hindi, magkikita at magkikita pa rin tayo. Di ba? O, kunyari ako, di ba? Pasisiraan ko ng isang tao. Para sa akin, ha, parang ang kapal naman ng mukha ko para humarap sa isang tao na parang wala lang, no? Parang, hey, sister, brother, di ba? Parang, oh, saan ka humuhugot ng ano eh, no? <laughs> Hallelujah, no? <clears throat> Totoo, di ba? Parang, paano makikipagplastikan tayo, no? Sa kapwa nating mananampalataya. Hindi maganda yung mga kapatid, <laughs> di ba? No? Kunyari, sisiraan ko yung isang kapatiran. Tapos darating din yung time, magkikita rin kami, di ba? Ano yung mukha kong ihaharap sa kanila? <laughs> Sabi nga ng comedy na napanood ko, sabi ni Francis Magalona, no, kay Vic Sotto. Sabi niya, nakakahiya. Sabi niya, ano pa yung mukhang iharap ko sa kanila, no? <laughs> Sabi ni Vic Sotto sa kanya, sabi niya, yung puwet mo naman, <laughs> yung hirap mo. Ano ibig sabihin? Kasi maliit lang yung mundong ginagalawan natin eh. Diba? Magkikita at magkikita yung bawat isa po sa atin. Di ba? At mahirap talaga manira ng kapwa natin kasi minsan isi-share mo doon sa isang tao. Tapos hindi mo pala alam yung pinagsharean mo rin eh, yun din ang gusto niya, yung mga kasiraan, yung mga kasiraan ng kapwa niya, no? Alam mo naman sa mundo minsan, kaya minsan hindi, imbis mamuhay tayo sa spiritual, makalaman pa rin tayo eh. Kasi marami pa rin mga nagsasabing nasa Diyos, pero ang gusto pa rin pakinggan yung kasiraan ng kapwa niya, di ba? Yung kasiraan ng buhay pamilya, yan, tuwang-tuwa pa siya pag may mga nag-aaway na mag-asawa, no? Habang nanonood, tuwang-tuwa pa. <laughs> Enjoy na enjoy, di ba? <laughs> Pero sasabihin niya, may Diyos, ha? May Diyos. Pero tuwang-tuwa siya habang pag may mga pamilyang nag-aaway, may mga anak na napapahiya, di ba? Yung mga away na pamilya, pero tuwang-tuwa siya nanonood, tapos sasabihin niya, may Diyos yan. <laughs> Di ba? Oh. Eh, yung sinaran mo yun, eh, mahilig din pala sa kasiraan ng iba. Diba, sabi mo, sa atin lang to. Tapos mamaya, isi-share niya rin doon hanggang nakaabot yung paninira natin doon sa mga tao na sinisiraan natin. Di ba? Kaya makita mo talaga yung, ano, yung pagiging matured ng tao sa pananampalataya, sa paglilingkod. Hindi talaga nakabase sa ano eh, sa sinasabi. <laughs> No? Pero sabi niya yung taong talagang matalino, ah. Kasi sabi ko sa inyo, magkaiba kasi yung talinong mula sa Diyos. Yung talino na mula sa Diyos, ang sabi doon mga kapatid, hindi yung ginagamit sa paninira ng kapwa. Kasi ako nakakasigurado, hindi galing sa Diyos yun. <laughs> Kaya nga sabi ng Bible, ang magnanakaw ay naparito para magnakaw, pumatay at magwasak. No? Diba? Ninanakawan natin ng dignidad yung taong sinisiraan natin. No? Sinisiraan natin, di ba? Ninanakawan natin ng dignidad. Oh. Ano pa rito? Para magnakaw, magwasak, di ba? Kasi winawasak natin yung magagandang relasyon ng bawat isa. Di ba? Siniraan mo isang tao sa isang tao. Eh, yung taong yun, maganda naman yung relasyon niya dun sa kapwa niya. Pero dahil siniraan mo, pati siya, nasira na rin, di ba? Nasira na rin yung tingin niya dun sa taong yun. Na kung isipin mo, magkaibigan yun, di ba? Maganda yung relasyon niya dun sa kapatid niya sa pananampalatayan yun. Pero dahil siniraan mo, napulyot na ngayon yung utak din ng taong yun. O, nag-isip na siya ngayon ng masama, di ba? So, winawasak mo yung relasyon ng kapwa mo, mananampalataya, tapos pumatay. Di ba? <laughs> Kasi bakit? Pag naninira ka ng tao, pinapatay mo yung ano niya eh. Di ba? Eh kung napahiya yun, di ba? Eh di mawawala na yun sa paglilingkod sa Panginoon. No? Pinapatay mo yung pananampalataya niya, yung eagerness niya, yung katuwaan niya na maglingkod sa Panginoon, yung katuwaan niya na makahalubilo, makasama yung mga kapatiran sa Panginoon. Di ba? Pinapatay natin. Di ba? So, ang labas natin, yung isip dapat ni Kristo yung nasa atin, is isip ng demonyo, yun ang nag-aari sa atin. <laughs> No? So, hindi po maganda yan mga kapatid. Kasi ang karunungan na nanggagaling sa Diyos, sabi doon, ang dunong ng matuwid ay nagliligtas ng kapwa. Maliligtas mo ba yung kapwa natin kapag sinisiraan natin?
Walang perpekto na naglilingkod sa Panginoon. Diba? Walang perpekto. Lahat tayo may pagkukulang, may pagkakamali, may pagkakasala sa Diyos. Pero hindi yun ang nagbibigay sa atin ng karapatan para siraan ang kapwa natin. Ang itinuturo sa atin ng Panginoon, tulungan. Diba? Kung may hidwaan, magpatawaran. Di ba? Ganun naman eh. Walang perpektong community, walang perpektong samahan. Pero napakahalaga yung pag-uunawaan. Di ba? Yung magtulungan. Di ba? Magpatawaran. Eh kung humingi ng tawad, patawarin. Di ba? Minsan yung pride kasi natin, yan yung sisira sa atin. Minsan kasi, dahil sira na tayo, gusto natin mangdamay ng iba. No, parang sama-sama na kami. <laughs> Amen? Kaya kailangan maging wise tayo bilang nagsiserve sa Panginoon. Yung discernment natin. No? Pag alam mo na ganyan yung ugali ng tao, hindi man medyo umiwas ka na, di ba? <laughs> Sabi nga, okay yung makisama, pero huwag ka makikisama. Di ba? Kasi kung alam mong hindi ito magdadala sa iyo papuntang langit, eh huwag ka nang sumama. <laughs> Di ba? Oh. Alam mo nang ano yan eh, hindi magdadala sa iyo, hindi magandang impluwensya, di ba? Kasi nga sabi, kung gusto mo maging doktor, samahan mo yung mga taong mga doktor, di ba? O nagmi-meeting maging doktor din, di ba? Pero kung gusto mo yung medyo pabanding-banding, tatambay-tambay lang, edi <laughs> sumama ka sa mga tambay. <laughs> Na? Samahan, kung gusto natin na mag-improve yung pamumuhay natin, spiritual, sundan natin yung mga taong nagmimiti na mamuhay na nakalulugod sa Diyos. Di ba? <laughs> No. So sabi niya, yung dunong ng tao, sabi doon, ay nagliligtas, yung taong matuwid ay nagliligtas ng kapwa, no? Ang dunong ng matuwid, no? Yung karunungan ng isang taong matuwid ay nagliligtas ng buhay, nagliligtas ng kapwa. Di ba? So, saan kaya tayo? Saan kaya tayo? Di ba? Nakakaligtas ba tayo ng buhay o nakakasira tayo ng buhay? Na? So, yun lang mga kapatid, no? Hindi po kasi maganda yon mga kapatid. Kaya nga, Nagkakaroon ng pagkababagi, nasisira yung mga samahan, kasi nga dahil doon sa dila, no, na walang ibang gustong gawin kundi manira. So mga kapatid, hindi po yun ang kalooban po ng Diyos, kundi gamitin natin yung ating karunungan, gamitin po natin, mga kapatid, yung ating nalalaman, gamitin po natin yung ating labi sa ikakapuri ng Diyos at ikaayos ng relasyon natin sa kapwa natin. Gamitin natin yung ating talento, ano man yung nasa atin, para dalhin yung tao, para maligtas yung tao. Yun naman pinaka-purpose natin eh. Yung purpose natin, kasi yung mission ng Diyos, ng ating Panginoon Kristo is to save, no? Magligtas. Kaya nga tayo ngayon, tayo yung magpapatuloy na yon, di ba? So, huwag tayo kasi ano, yung pagganahin natin yung pride sa buhay. Kung nagkamali tayo, hingi tayo ng patawad, di ba? At kung yung tao naman sa kapwa natin, humingi ng tawad sa atin, patawaran naman natin, di ba? Minsan kasi yung ego natin minsan, alam nyo, hindi magdadala sa atin sa langit niyan. <laughs> Di ba? Kundi yan ang magbabaon sa atin. <laughs> Di ba? Mga kapatid, no? Ay wala pa akong nakitang naglingkod sa Panginoon na naninira ng kapwa niya, na ano, gumiginawa yung buhay niya. <laughs> Hindi giginawa buhay niyan. Bakit? Kasi po, ano yan? <laughs> Di ba? Kasi nag-iipon ka ng kaaway, nag-iipon ka ng mga taong masasamaan yung loob. <laughs> So, yun lang mga kapatid, no? Hindi lang naman yan dahil sa paglilingkod, bisan kahit sa mga kapwa natin na hindi natin kapananampalataya, ang pinano pa rin kasi ng Panginoon is yung pag-ibig eh, di ba? Yun ang pinaka ano ng Diyos eh. Kapag nandun yung pag-ibig, nandun yung pagkakaisa, di ba? Nandun yung pagmamahalan, nagkakaroon ng harmony, yung samahan, di ba? At tayo nga ay tinawag ng Diyos para tayo ay magamit ng Panginoon sa pag-iipon at hindi pagkakalat, di ba? So yun lang mga kapatid, at yun, at nawa ang Diyos ay patuloy magpala sa bawat isa sa atin, and God bless po sa ating lahat.